Guys, dadalawin namin pala yung ano, yung mais. Yung maisan namin doon sa bukid. Doon sa ano, sa aking asawang bukid. Hindi namin yun guys nakita ang pagpapatanim kasi ang nag-asikaso nun ay ang papa kasi wala pa kami nung time na yun, nasa Batangas pa kami. Tapos dumating naman kami dito sa Mindoro, hindi pa naman kami pwedeng lumabas. So yun, hindi namin na asikaso. So ang nag-asikaso nun ay ang papa. So pupuntahan natin guys kung tumubo na. Kung tumubo na yung mais.
Kano daw ang kilo?
Di
175? Hindi ah, ang kwanda sa mga iting
ikaw mag-ano na ano, para ginahayos sa din.
Ay no.
pinakataripa ito, 130.
Ang luang naman pala dito ang kulungan nyo.
Kaya pa.
Ayun o.
Ako niya, may deposituhan niya.
Ah, may deposito yan.
Oo, malalim, pinahukay sa kwan, sa bako.
Hindi malalim ho. Dito ako nagulat eh, kanina. Sobrang gulat ko. <laughs> Hindi ko akalain na ganyan nakalaki yan si RR.
Sadya naman to.
Hindi, dati, malaki na yan, pero hindi ko akalain na ganyan kalaki. Mag-hi ka dun kay ano, sa ay ano, kay si, ah, Diyos ko po yan. <laughs>
Natatakot na, hindi ka anuhin yan. Hindi ka anuhin yan.
Ay, nako, Diyos ko po, ang laki-laki.
Hindi yan ang ano.
<laughs> Nakakagulat naman, sir.
Sa aso galit yan, sa tao hindi.
Labrador.
Ah, sa tao. Ay, sa hay, ano?
Oo, sa tao hindi, sa aso galit.
Diyos ko po, RR, nakakatakot ka. Sobrang laki mo.
Hindi. O, tingnan mo, napanig kay Raymond oh.
Oh?
Nandun yung kabinay mo, na dalawa, ay ito, balik ito. Ito yung kami na to. Ay, kailangan na
Ay, hindi na yan kayang hilahin ho ni Region.
Ah, hindi na, hindi na. Si Rumi nga, ay dala eh.
yung bata eh, nandun pa.
Hindi yan kayang ano.
Ayusin pa.
Kaninong taniman to, Kante Eme?
Kay Amy yan. Asa inyo doon.
Ay, ito, ng night.
Kaino yon itong kay Buyet?
Ay, buwit yata yan.
Yan, kay Buyit yan.
Ah, lalaki mama ng papaya, nalaglag na yung ano oh. Lalaki ng papaya.
Pagkain ko sa kalagat.
Oho.
Nalaglag na nga yung isa na yan.
Nasa ng kami.
Kanina wala yan eh.
Naglaglag na. Diyos ko, ang lalaki.
Sa lalaki. Oo.
Ang libreng-libre dito ang papaya sa Batangas.
Sa lalaki ng bunga.
Maliit. Ang mahal-mahal.
Oo, pati balano, maganda dito.
Pati ang balani niyo, maganda ho.
No?
Ang balani ko sa Batangas, isang ano lang naman, tuyo na. Ba't nga ito ano?
Kadugtuan ko lang na alok ng kay, bago spray, ganyan.
Ito guys yung nilalagay doon sa ano, sa mga
Maya.
Sa gulay, bulang lang.
gulay at saka sa
Kasi nandun sa
Bulang lang.
bulanglang at saka yung sa manok, yung pampabango. Parang yung amoy niya guys ay ano, yung mga herbs ba? Mga tanglad, parang mga ganun yung amoy niya.
wala
Matatapang ang amoy. Pampatanggal lansa. Yan. Muting kahoy palang mama dito.
Yan ang ano, yan yung
Yan, yung kulungan ng ano.
Sabi na sila.
Meron ding ano dito ang mama, oh. May tanim na kamuting kahoy. Saka ang daming ano, oh. Yan yung ano, oh. Yung papaya. Ayan. Ayan.
Yung kapipa, kaya mo, doon. Ha? Hindi na?
Punta tayo guys dun sa bukid. Ayan, tignan natin yung mais. Pag okay na. Ayan guys. Dito, ang pakuan. Ayan, oh.
Ako.
Pako. Minsan guys, pag ano, may time kami, mamamako tayo dyan. Yan. Maluang na pakuan.
Yan mga kabutukan, no?
Ayan guys, yung bundok. Makita yung bundok doon. Yun.
Tubigan, sa kabilang ano, tubigan.
Oh.
Ayan, tubigan.
Ayan ang tubigan. Yan. Yan ang yaman.
May bukirin.
Yan ang yaman ng Mindoro. Ah. Diba? Ganda. Ganda, oh. Mabuti na naman hapon ang punta natin. Malamig, no? Hindi tayo pupunta. Ay, maganda na yung kailangan, no?
Bali ka rin yan.
Ganda din ang kalsada dito, guys. Bukid siya, pero maganda ang kalsada.
Ito ka mga national highway.
Ito yung gagawin pa lang, ano guys, yung National Highway. Kaya maganda ang kalsada ginawa ito. Ayan. Pero hindi pa siya, ano, nadadaanan talaga. Ayan, meron kang dito ang pakuan. Sarap dito sa bukid, oh. Easy, easy.
Kaya ka nakakarating dito, no?
Aba, may dalaga dito. Guys, oh, may mga dalaga dito. Maganda ang dalaga.
Ano?
Malayo pa mon? Ha?
Oh, lalaki na.
Yan ang mais ko.
Ayan.
Yan ang mais nyo, hanggang doon.
Yan, mula rito. Mula rito.
Guys, andito na tayo sa maisan.
Ito talaga pa doon. Doon naman.
Saan?
Saan yung inyo, Papa?
Doon pa yun.
Doon pa, sa banda doon.
Oo. Yan ang sa inyo.
Ito guys yung, ayan guys, oh, ang ganda.
Yan, bundok.
Pakita ko sa inyong view.
Lalakarin natin yun. Punta tayo talaga mo.
Ganda.
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Hindi na.
Malayo yun, Papa?
Ayun, dito may mangga
Bakit na rin na unang nagtanim itong mais na ito?
Ah.
Para ah?
Nauna yan?
Yan guys yung maisan namin dito, oh.
Oo, na ito.
Ano yan?
Bagyo.
Pakita ko sa inyo.
Ano na rin.
Yan.
Ay, sabi niya, kaya dumabot lang.
Hindi namin to guys nasubaybayan ang pagpapatanim. Kasi ang Papa na nag-asikaso. Ngayon lang namin, ay! Dito po. <laughs> Ngayon lang namin na ano, nadalaw. Yan, oh.
Kaya maliliit.
Yan, oh.
Ay, sakto lang dito. Hindi na
Ayan, tumubo na yung mga mais guys, makikita nyo.
Oo. Pinilit siya rin. Dapat dito.
May mais na.
Dapat tayo pagalo.
Ayan.
Ako
So, subaybayan natin ito guys habang yung pagpapalaki, yung habang siya'y lumalaki, yan. Ang sunod nito guys, magpapaabuno kami eh.
ay dito, ito, diyan lalagyan ng tulay.
Yan, magpapaabuno kami dito.
Hindi, ano yung bando? Tulay doon?
Ito lang yun.
Tulay yun, tulay ng kasagi yun.
Ayan.
Tulay na kasagi.
Ayan, oh, nakakatuwa.
Hindi, lalagyan ng tulay ito, bukod yung tulay nito.
Sana guys, maganda yung ani, no? So Lord, gabayan mo kami. Sana magandang ani.
Kaya sinasabi ko hanggang dito, sunod. Kaya maganda ka kung magtayo ng dampa doon, Raymond. Doon sa yung tubo na yun, kita mo yung tubo na yun. Kita mo yung tubo na yun, doon maglalagay tayo ng dampa.
Malapit.
Wala na, dito na.
Ayan.
Patay ng dadon.
Ay, saan ang sanadaan?
Meron pa rin dumadaan ng kaya alam, nagpapalakpak.
Ang ganda guys, oh. Yan, dito ang bukid guys, oh. Yan, ganda.
Oo. Ayan, tamo. Wala mo yan, sarap din eh.
Ganda, oh. Malapit na maglaman yan, oh. May laman na yata.
Oo, nagkalaman na.
Yung mais na yan.
Ano pa lang yan? Bago pa lang
Ah, bago pa lang.
Oo, ayan. Mabago lang.
May mga dalaga din pala dito, eh. Mga tagong.
May Facebook yan.
May Facebook.
Aha.
Ang lakas kasi ng signal dito.
Ah, diyan.
Dito sila nagmo-module. Dito kasi malakas ang signal dito.
<laughs> Guys, may nadaanan kasi kami doon. Ayun, oh. Saan? Ayan guys, may pupunta na naman kami. Ayun. Subaybayan natin guys habang lalaki ang mais namin na yan. Ayan.
Ngayon na kalapapa dun.
Ay, sa dulo, sa yung mangga.
May mangga.
Oh, bakit ilog na yan? Ayan, may ilog dito. Maligo tayo.
<laughs> Yan, kaya dumagod yan.
Ganda, oh.
Yan, nasa lagyan nila ng tulay ito.
Ayan ho.
Oo, diretso doon sa Pamamuro na yan.
Ah, pamburaw na yan.
Oo, dito ang National Highway kasi dati.
Ito ang National Highway.
Lalagyan ng tulay yan.
Ay, hindi makadaan dyan.
Makakadaan ng motor.
O, daan na ang motor ngayon diyan.
Kaya mababa na.
O, baba na.
Hmm.
Sa highway, kayo na dinadaan.
At doon yung Yung sa akin na
Yung pang kaya, yung pa rin na hindi na inayos nila ang kay Auntie Tero yung kanilang kubo.
Hindi na.
hindi na. Ako lang bagang.
Yan ka pa ba yung nasira inyong kubo?
Ah, hindi ka, Albit yan.
Hindi, nandun.
Ah, kay Albert Pan.
Nandun ah, kalbitan. Oo.
Ay, yung bangka na yon doon.
O, yung may mangga na yun,
Oh, yung may mangga na yun.
Oho.
Inalis ko na, dahil natumba nga.
yung ano.
Hmm. Ayos.
Ito, dito sila ko. Inarangan niyang kumabi, bawal kumano dyan dahil nasa na yung kanyang palay. Dahil kita na mais.
Hmm. Ayan na. Ayan guys, nakagala tayo ng slide. So, balik tayo dito next time.
Video mo rin.
Oo, ganda.
Picture mo.
Halos ano guys, oh, dito, maisan. Ano dito ang produkto? Maisan at saka ano no, palay no?
Ay, sa palay.
Mais at palay. Yan. Ngayon guys, season ng mais. So, yun. So guys, yung mais namin, oh, yun. Yung maliliit na yun. Yung maliliit. Balikan natin yan. Mga ano, susunod na araw.
Dito natin eh, ito yung mo.
May daan din dyan eh.
Yan. Ba't mo alam? Nakarating ka na dyan.
Oo. Ah, hindi ka tingin din.
May pala dito. Nag-ano sila. May dalaga pala dito. Ito mo kung may mga dalaga pala dito. Lahat pala dito pinapagala si Raven eh. Guys, andito na kami sa bahay. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Nung dumating kayo, maaga pa kaming nakadating dito. Maliwanag pa. So, dumiretso na akong maligo. Maligo na ako. Hindi naman na kami magluluto guys kasi mayroon na kaming ano pagkain pa na ulam. At ba maligo, say? Ha? Si Kisaya, kung hindi pa kami dumating guys, hindi pa siya liligo. Ayan. Hindi pa siya liligo. Sabi ko, huwag siyang liligo lagi ng tuwing gabi kasi makapal yung buhok niya. Mahirap tuyuin. Yun. So, ayun. Nakapag-vlog tayo ngayong araw. Ayan. Ba't di pa ka natutulog? Ha? Si Rachel eh, ano? Nai-stress? Nai-stress din nakatulog sa kabila.
Magandang gabi guys. Ayan, gabi na dito. Silipin muna natin. Sinilip ko lang yung mga boys doon sa kabila. At silipin din natin si Kisaya sa kanyang room. Kamusta naman Kisaya? Ang ating buhay-buhay. Nakita ng iyong karot. Kamusta naman ang iyong buhay-buhay? Say, ha? Hindi ka ba takot dito sa room mo? Hindi ka takot sa room mo? Ha? Hindi ka takot dahil nag-cellphone ka. Ayun. Guys, hindi na pala ako ano, wala na akong time yung mag-ano yaang, mag-room tour, mag-home tour. Makikita nyo na lang yun sa aking mga vlog. Hindi ko na i-home tour sa inyo. Ayun. Say, tutulog na kami ha. Naglalak ka ba ng pintuan mo?
Huwag mong ilak.
Huwag nang ilalak yung pintuan mo. Good night na. Pakis muna sa mami. Pakis muna. Tayo, upo, umupo ka. <laughs> Good night, Say.
Wait, nakabukas yung laptop.
Ay, oo nga pala, mag-upload pala ako. <laughs> Ito kasi yung laptop, guys, sa ano, kwarto ni Kisaya. Mag-upload tayo kasi may nag-request si Nets. Nalimutan ko na tuloy. Hi, Nets. Yan, upload ko na dahil request mo. Dahil marami palang nag-aabang, guys, dun sa mga upload. May nagsusubaybay mga nagchat sa akin. So, ayan, upload ko na. Kahit upload lang tayo ng upload. Ka-upload ko lang pala. Yun, kahit ka-upload ko lang, say upload natin. Ayan. Sige sa'yo, oh. Sige sa'yo, tulog. So, i-upload lang natin. Tapos, pupunta na ako dun sa, ano, sa kwarto. Ayan. Guys, kung mapapansin nyo, nagkakasunod-sunod yung aking, ano, yung aking pag-upload ng video kasi maiipon yun, guys, dito sa aking, ano, phone. Kasi sa susunod na araw ay marami na kaming, hindi pala. Dahil pwede na pala kaming lumabas-labas, guys. So, yun. Medyo madami-dami na din yung ating mai-video. Ayun. So, sa Lunes, guys, meron din kami pupunta. Saan tayo pupunta, Mon?
Sobra.
Sa Abra.
Abra, di ilog, abra di ilog.
Abra de Ilog. Yung papuntang daan, guys, kung nakikita nyo. Pag nasa barko kayo, yung natatanaw yung mga, ano, yung ginawa nilang kalsada papuntang, ano, Puerto, yon, doon kami pupunta, guys. So, maaga ang usapan namin. Ang pupunta doon is kami mag-asawa. Tapos yung aking, ano, brother-in-law, kaming apat. So, ang sasakyan namin, guys, ay, ano, motor. Motor kasi hindi naman pwedeng sasakyan doon para mabilis doon. So, ayun. Kaya yun, guys, baka nagtataka yung iba pa na i-upload, upload ako ng upload. So, ayun. Maiipon kasi yun, guys. Mas maganda na, ano, ang i-share ko na lang i-share. Ayun. So, andito na tayo.
Ayan. So, ayan, gabi na dito. Hindi ko alam kung anong oras na. Ah, 9:56 pala. 9:56 na.